Hello mga kamag-anak! So for today's video, samahan niyo ako dito sa Dubai because medyo na-cancel yung trip natin. We had to move it on a later date. So for, mga kung ano mang reason. But for today's video, mag-Dubai muna tayo, okay? So ito guys yung room na nakuha namin sa Dubai. So which is Ibis One Hotel in World Trade Center, Dubai. So yan. Yan na po ang room. Bale may bed lang siya at kung ano-ano pa. It looks modern naman. Ayan siya. And then, ito yung banyo. Ayan. Diba? So, maliit lang talaga siya. So, ayun guys. So, we decided to book a hotel for today because, as I have said, napornada yung trip namin today. So, pampalubag loob na lang din sa amin na pampawala ng sama ng loob or kung ano man. So, nag-Dubai na lang and then magligalig, magliwaliw para mawala yung sama ng loob. So, ayun lang guys. Samahan nyo ako kung saan kami patutungo today dito sa Dubai. Okay? Andito na kami sa dagat-dagat guys. So, see, ang dami-daming tao. Woo! Ang dami-daming activities. Tapos pwede rin kayo mag-rent guys ng bicycle or yung scooter kasi meron siyang dedicated bike lane. So ito yung mga general guidelines nila pag pumunta kayo dito. Ayan. It's English and Arabic. So ito guys yung Umm Suqeim Beach. So meron siyang jet ski area, tapos yung night swimming which is yung gagawin namin today. Tapos yung sa malalim, meron siyang mga dedicated area for kite. So pupunta kami dito sa night swimming beach area. So papunta na ako ngayon sa night swimming portion dito sa Umm Suqeim Beach kasi dun yung may light sa gabi. So yung nilalakaran ko ngayon, ito yung jet ski area.
So, ang dami ko nakikita nagbabike ngayon, tapos nag-scooter. Parang gusto kong magbike pero I'm not sure how much the cost for the renting. But gusto ko talagang magbike. Try natin mamaya. So guys, I'm approaching na the night swimming area. So mas marami siyang tao kasi mas maliwanag siya. So one reminder guys, if you will take a video here, make sure nyo lang na medyo siguro malayo kayo kasi maraming tao dito na ayaw nagpapa-video. So ayun lang. So guys, nakakita na ako ng spot na kung saan natin paglalagay. Then magsiswimming na tayo in a few moments. Mahangin siya tapos yung wave is medyo malakas pero enjoy natin to. Ayun guys, so with the current condition ng dagat, pinagbawalan maligo yung mga tao. But then, so umupo-upo na lang kami doon sa may dagat. Tapos, look how safe Dubai is. So, wala kaming kasama. Iniwan lang namin yung gamit namin dito. Tapos, inabutan namin siya after namin tumambay doon sa may dagat-dagat. Kompleto pa din. So, safe lang. Basta pagsama-samahin nyo lang yung gamit nyo dito. So, pero mag-ingat pa rin kayo. Wag masyadong syala sa mga gamit nyo dito, di ba? So, nakapagbanlaw na, nakapag-change na ng damit sa tuyo. So, yun lang. Medyo konti lang yung changing facilities nila. Maliit.
Soft sands under feet, waves touch like a beat.
So, that's it for my vlog, mga kamag-anak. See you next time.
Nights that never feel wrong. Moonlight dances so bright in this endless night. Beach vibes calling with the tide, we're falling into sunset dreams where everything gleams. Palm.